Yung binabahagi ko dito ay kung paano makarecover o paano ma-overcome ang anxiety disorder sa natural na paraan. Kung paano hindi matakot sa pakiramdam na nakakatakot. Alam nyo, uh, meron kasing tao na sarado yung utak. Ayaw aralin ang tunay na kahulugan ng anxiety disorder. Yung tipong magbibigay ka ng helpful information, itatawanan ka pa or magagalit sa'yo o tatanungin ka pa kung ikaw ba'y doktor ka ba o therapist ka ba na bakit mo sinasabi yan. Hindi kasi nila alam na tayo ay nanggaling din dyan. Kaya nga tayo nagbabahagi ng uh, yung nakak- makakatulong na impormasyon ay para kung paano kayo kumawala sa ganyang sitwasyon. Kasi wala naman talagang ibang makakatulong sa inyo o makakagawa ng inyong kalayaan kundi kayo lang din mismo. Kaya, kaya ko nga sinasabi na kailangan nyo kasing maintindihan para alam nyo yung gagawin nyo. Kumbaga, hindi kayo maging ignorante sa kung ano yung nararamdaman nyo at nararanasan yung mga pangit na pakiramdam. Yung sinasabi ko kasi dito na ang anxiety disorder ay hindi ito pagdurusa, kundi ito ay wake up call. Iyan, hindi ko naman yan gawa-gawa at hindi ko rin yan inimbento. Kundi yan din yung tinuro sa akin ng mga mentor ko dati na naintindihan ko talaga kung bakit nangyayari ito. Kung bakit tinawag na wake up call. Dahil nga tinawag na wake up call ang anxiety disorder dahil nga yung katawan natin may limit yun. Ibig sabihin ng limit na yun, yung stress na ginawa natin sa sarili natin, sa katawan natin ay naabot na niya. Kaya kapag naabot na niya yung limit na yun, yung anxiety natin nagiging disorder. At kapag naging disorder yung anxiety natin, doon lalabas yung mga iba't ibang klase ng mga sintomas, yung psychological symptoms at physical symptoms. Kaya ang ibig sabihin ng wake up call ay kailangan mo nang magbago para yung mga nararanasan mong mga sintomas na yan ay hindi na lumala pa o hindi mo na maranasan ulit dahil yung mga yan ay sobrang pangit talaga niyan. Ngayon, bukod sa sinasabi na ito ay wake up call, ay sinasabi rin nila na ito ay blessing. Alam niyo kung bakit? Kasi nga, sa kabila ng mga uh, ginawa nating pang-i-stress sa sarili natin, sa katawan natin, ay anxiety disorder lang talaga yung nakamit natin. Hindi cancer or malalang sakit, kundi anxiety disorder lang talaga. Ang anxiety disorder ay napakadali lang naman talaga nito gamutin. Dahil ang gamot naman talaga nito ay walang iba kundi ang pagbabago ng sarili. Ang pagbabago ng sarili ay napakadali lang sabihin pero napakahirap gawin. Oo, totoo yan dahil yung pagbabago kasi ng sarili ay ito ay isang sakripisyo rin. Pero pipili ka lang, pipili ka lang naman eh kung gusto mong magbago o danasin yung mga sintomas ng anxiety disorder. Di ba? Dahil kung hindi ka talaga magbabago, eh baka yung mga sintomas na yon ay pwedeng maging isang sakit na. Uulitin ko, Ang anxiety disorder, kaya tinawag na wake up call dahil siya ay sobrang stress na yung katawan mo. Ngayon, kapag hindi ka talaga tumigil o hindi ka talaga magbago, ibig sabihin, yung sobrang stress ng katawan mo, eh, dinagdagan mo lang. Kaya kapag ka ganun, ay may posibilidad talaga na pwedeng mauwi sa isang sakit. Dahil nga, hindi ka na tumigil at hindi ka na nagbago.